Ipinagpaliban ng Pangulong Bongbong Marcos ang nakatakda ng rehabilitasyon ng EDSA Avenue sa na magsisimula ngayong uh, June thirteen. Inilabas ng Pangulong B B M ang kautusan bilang tugon sa panawagan ng publiko na ipagpaliban muna ang pagkukumpani rito. Ayon sa Pangulo, kailangan munang pag-aralan pa ang proyekto ng isang buwan upang malaman kung may mga bagong teknolohiya na magagamit para mapabilis ang rehabilitasyon. Sinabi din ng Pangulong B B M, malaking sakripisyo ang dalawang taon, kaya dapat ay gumawa ng magandang plano na magpapaikli sa panahon na igugugol para sa rehabilitasyon. Ibig sabihin, wala palang plano. Aminado ang Pangulo na maraming motorista ang mahihirapang bumiyahe kapag nagsimula na ang rehabilitasyon at hindi niya biro at malaking sakripisyo ang dalawang taon. Kaya dapat talagang mapabilis ito at dapat may plano. Una nang sinabi ng Department of Transportation na asahan na matinding problema sa traffic kapag nagsimula na ang EDSA rehabilitation.